Hello po, mga kalaki, good morning, good morning, good morning. At syempre, habang nandito pa tayo sa daan, alas 8 na po ng umaga, ibibigay ko naman ang mga masuswerte pong lucky numbers. Congratulations po sa mga nanalo po ng 3-digit abroad po ah. Congratulations po sa inyo. Ayan po, India, 21 219. Philippines, 230. Thailand, 884. Taiwan, 696. Malaysia, 417. Dubai, 053. Hong Kong, 833. Singapore, 926. China, 571. Texas, 230. Israel, 542. Las Vegas, 833. Alaska, 914. Saudi, 217. Japan, 848. Italy, 950. Germany, 331. Korea, 226. Greece, 188. Canada, 109. Mexico, 959. Australia, 215. At New Zealand, 669. Ayan po, mga kalaki, ang mga 3-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Abay, ano pang hinihintay mo? Baka tulog ka pa. Ako oh, nagja-jogging na ako. Tingnan mo yung outfit ko, ang ganda oh. Oh, pajama yan, oh. Pauwi na ako. Syempre, dapat meron ka ng 3-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Good luck, mga kalaki, at sana po alagaan yan ng 3 days bago po natin palitan. Kain na!